Ano? Ah, okay, okay, okay. Sahod daw, sahod. Eh, puntahan mo natin si Purman saglit, no? <laughs> Maya natin ituloy yung ano natin, yung gawain. Eh, por, sahod! Ito yung mga kasamahan ko.
Vlog ka naman, makikita na ko yun. Sisikat na ako dyan.
Sahod, sahod, sahod! Oh, grabe si Purman, bigay ng sahod, oh. Ay, huwag ipakita.
Video, video.
Hiya tayo, eh.
Video, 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 video.
Ha?
Video.
Ay, huwag na. <laughs>
Pero ma'am na, kaya uwi na tayo.
Pirma daw, pirma daw. Ah, bait talaga ni Purman, no? <laughs> Ano? Okay ba sahod? Ah, yan yung welder namin, no? Masipag yan.
Uy, pirmahan mo na yan.
Pirma muna tayo. Sa totoo lang guys, eh, yung sahod tapos na, pirma lang, payslip lang yun. <laughs> Ay, tuloy tayo sa gawain natin ngayon, no? <laughs> Ang sahod ubos na, payslip na lang yung naiwan. <laughs> Ay, tuloy-tuloy tayo, tuloy tayo sa gawain natin. <laughs> Dito tayo mga idol sa ano. Ah, hatak tayo ng mga hose, hatakin muna natin. Clearing na kami dito dahil palipat na kami dito sa dulo. Natapos na dito, ano, bali siyam na pair. Sa isang pair, eh, anam, anim na pilote yan. So ngayon, niligpit muna namin mga hose. Eh, diretso clearing ako, no? Kasi, yung ano namin, yung bakas namin, eh, ano na, ah, di na pantay. Kaya nga, pinantay namin ulit yung lupa. Ah, para madali matuyo, no? Abutan ng mga isang buwan, papasok na siguro sila dito yung ano, magdugtong na poste. Yan, so ngayon, dito sa likod, pinantay ko muna. Ganyan. Tapos, dito sa abante, eh, dito na pantay, no? Ah, ganun lang para madali. Yan. Eh, takilid natin konti para yung ano, yung tubig di mai-stuck sa gitna. Para madali din na ano, um, tigas, no? At saka dali matuyo.
Malambot to. Araw-araw, ano, nag-ulan dito. Sa ilalim, matigas naman. Sa itaas lang yung ano, malambot. Kasi dami ng butas, binutas namin dito. Drilling na namin, dami na. Kaya nga ganito siya para naglambot. Pero kung di na ito magalaw, mga ilang araw, one week, two week, tigas na ito dito ulit. Atak na naman tayo ng hose. Yung hose, dandahanin, no? Malambot to. Ako, pag matamaan sa blade, diretso putol yan. Agurin naman natin yung mataas, no? Ah, yan. Agurin natin yung mataas. Tapos, swing na lang ganito, no? Mga kabagay, kung gusto nyo na level na level talaga, pwede nyo gawin to ganito. Eh, ano nyo muna, ipantay nyo na yung ano, backhoe. Pagpantay niya, pwede nyo gawin to. Kahit anong lawak yung i-leveling nyo, pwede ito gawin ninyo. Kasi parang level to eh, ganun oh. Ayun, nakaikot yan. Eh, kung pantay mong backhoe yan, ah, mapantay din yung leveling natin. Yun ang diskarte ko na gustuhan. Kung dami namang ano, diskarte ito sa paglilibiling. Pero yung nagustuhan ko ganito, kahit malapad. Kasi sa layo ng bako, makuha mong level yan pag ganito, gawin ninyo. Oh. Basta pantay lang yung bako, huwag nakatagilid. Pag nakatagilid yung bako, di nyo makuha ang level niyan.
Pabalik-balik na yung trailer. Ah, naglilipat kami ng mga gamit. Yung iba mga equipment namin nandoon na sa dulo. Yan.